Yo, what's up and good day sa inyong lahat guys. Uh, mag-unboxing tayo para sa aking helmet. Uh, ito yung chin mount ng aking Spyder Rev guys, para sa aking action cam. Ang price nito guys, five hundred pesos. Yan, balik ganyan siya guys. Uh, maliit lang siya. Bale, pang Spyder Rev talaga siya guys. Yan. Uh, maganda yung plastic niya guys. Yan. Tapos meron siyang three M tape. Tapos uh, meron pa siyang ganito guys, pang-alalay niya. Sakaling matanggal, yan, hindi siya basta-basta mahuhulog. Pangit lang yung bolts niya guys. Ah, ewan ko lang kung stainless ito. Pero okay lang yan. Bali. Ayan at ikakabit natin sa aking helmet guys. Ayan guys, at ito na yung aking helmet. Ayan. Uh, medyo luma na. Pero okay lang yan. Bale, ganito siya. Ayan. Small but terrible. Kita nyo ba guys? Oh, medyo madilim. Ayan. Ayan, at ididikit ko muna siya guys. Ano. At bale, pupunasan ko muna siya ng alcohol guys. Ah, yung kasama niya. Ayan. Wet. Wet is wet. Yan. Kailangan malinis guys para dumikit yung three M tape niya. Pagpasensya nyo na ang aking helmets kasi sira na. Wala akong pambili. Wala yan. Tapos, dry naman. Punasan natin ng dry.
Tanggalin naman natin itong three M tape niya guys, yung kulay red. Mas maganda sana guys kung papainitin nyo siya. Uh, ako kasi wala akong heat gun. Ayan, at pwede na nating ilagay. Diretso lang natin, diretso lang, yan, diretso lang. Yan. Yan, di na siya matanggal guys. Pero kailangan guys, ang gagawin natin at diinan muna natin ito para dumikit siya ng maayos. Yan. Kaya ganyan muna natin siya. Kahit isang oras lang. Ayan guys, at ganyan ang ginawa ko. Ayan. Kahit yung bigat lang ng helmet. Para medyo dumiin lang yung kanyang three M. Ayan. Yan yung aking spyder rev guys. It's dirty. Yan, at after one hour guys. Yan, nakadiin na siya ng mabuti. Okay na yan. Talagang inurasan ko pa to guys. Uh, one hour lang. Okay na yun. Depende na sa'yo kung gaano mo siya katagal ibababad. Yan. All goods naman guys. Yan. Yan. Huwag natin bitbitin. Ang bigat. Yan. Yun oh. Ayun oh. Di na siguro yan matatanggal guys. Ayan, at ngayon naman, uh, ilalagay ko yung kanyang bolts. Ayan guys, at bali may supporter pa siyang ganito. Tsaka ko na lang siya ilalagay.
Ayan guys, at ilalagay na natin ito. Ayan. Ito yung kabitan ng Osmocam. Stainless pala ito guys, kasi hindi siya namamagnet. Tapos ganito siya. Try natin ganyan. Ayan, at di ko muna siya ihigpitan guys para maset kung sakto yung paglalagyan ng camera. Tapos ngayon naman, uh, itatry ko siya dito. Papakita ko na lang sa salamin. Kasi isa lang ang camera natin guys.
Maganda na kami naman. Vlogger ka po?
Opo.
Opo.
Ayan guys, at ewan ko kung naririnig nyo ako. Ayan, first time. Uh, bale, simple lang yung design niya guys. Ganito lang siya, maliit lang siya. Ayan. Ayan. Matibay naman siya guys. All goods. Nare-record ko na din yung kwan. Pupuntahan ko guys kung may pupuntahan akong importante. All goods, all goods. Uh, bale, ang camera ko pala guys, uh, Action four, uh, D J I. Ayan. Pitak yung screen. Ayan o. Ayan, pasensya na kayo sa salamin namin guys. Malikabok. Yun.
So, mga so.
Zup!
Zip!
Ayan guys, at nalagay ko na yung kanyang supporter. Tapos ilalagay ko dito sa may butas. Yan, may butas siya guys. Tapos ganito siya. Tibay.